Hello guys, hello sa atong mga taga-Pagadianon and welcome home. At dahil sa tagal na taon na hindi ako nakabalik dito at ngayon bumalik ako dahil namimiss ko talaga ang lugar nito kung saan ako'y dito talaga lumaki at dito talaga ako ipinanganak, kaya talagang babalik-balikan ko tong lugar na to at hindi ko inaasahan na ganito na pala ang Pagadian City ngayon. At alam nyo ba, pagdating ko dito talagang na-surprise talaga ako dahil feeling ko parang nasa Maynila pa rin ako. Pero teka teka, hindi to Maynila, Pagadian City to. Dahil sobrang traffic din pala dito.
Nindot na kay Pagadian oh.
Magpasalamat sa ulogon sa ilabihan. Magpasalamat, pasalamat sa Pagadian.
At dahil galing kami nagbayad ng ilaw doon sa Samsurico, kaya naisipan namin na lalakarin na lang namin dahil matraffic. Kaya nilakad namin pababa papuntang Gaisano dahil tingin-tingin din dahil baka may mabili kami. Kaya ayan, tatawid tayo. Medyo mahirap nga tumawid eh. Hanggang sa makarating kami dito sa Gaisano Shopping Mall. At ngayon ay usong-uso na dito yung tinatawag nilang bao-bao.
Manabok Miss Pagadian.
Ginagamit pang transportation. Kunti na lang yung mga tricycle na luma na tinatawag nating tricycle na pahangad.
Laag na sa Pagadian. Panguli na mo diri. Panguli na mo kay grabe jud ning Pagadian. Inaani jud ka busy ang Pagadian.
Unang giingon nila na asinso Pagadian kay dako na kay kautruhan ang Pagadian City. Mao nang nigabot ninyo diri matingala na jud mo kay murag lahi na jud kay sa unang panahon.
No? Grabe. Hello.
Welcome to Pagadian.
Yes, welcome to Pagadian daw.
Hello, welcome.
<laughs> Thank you.
Nagwapa kay ko sa imong cellphone ay.
Hello, gwapo ba jud ka? Di na ka pangutana. Di ba?
Kaya para sa mga taga-Pagadianon, I'm looking forward for our next holiday. Hoping to see you again. Kaya malapit na kaming uuwi sa Australia and see you next time. Bye-bye!